Hi guys! Ayan, nakagawa na naman ako ng limang klase ng pagkain. At ito nga, meron tayong kutsinta. Kaunti lang ang ginawa ko guys dahil ito lang yung kaya kong mapaubos sa isang araw. Sa dami kasi ng mga pagkain na binibenta, syempre, kanya-kanya tayong mga suki. At meron din tayong puto pao. Ayan, cheese na po ang aking toppings, hindi na po ako gumagamit ng salted egg dahil palaging wala dito sa aming market. Ayan. At yung bibingka natin, nagawa sa kamuting kahoy, chiffon cake. Ayan. At yung puto cake. Naka-ready na yan guys. Malamig na at na-slice na rin. Ready for repacking. At ito na nga guys, na, na ibalot ko na isa-isa ang aking mga paninda. Ayan. Ang chiffon, uh, puto cake, puto pao, bibingka at kutsinta. So yan lang muna for today's video. Bye!